Hi mga boss, good morning. Good morning sa inyong lahat, no? Ayan. Uh, for today's video mga bossing, eh, magpipirito tayo ng tilapia, no? Yun, lilinisin ko lang yung tilapia. After natin malinisan, ayan, ganun kabilis mga boss. Ah, lalagyan na natin ng asin yan. At ilagay na natin sa kumukulong mantika mga bossing. Napakasarap niyan mga bossing at sabayan natin ng mainit na kanin at kape, no? Yan, good morning sa inyo mga boss, good morning. Uh, once again mga bossing, please follow nyo yung page natin kung bago lang kayo dito sa page natin, no? Boss Jon. Yan, napakasarap ng ating almusal ngayon mga bossing at sabayan natin ng ano, no? Gawa tayo ng sausawan na toyo kalamansi na medyo uh, spicy mga bossing. Yan, good morning sa inyo mga boss, good morning. Nawa maging maayos at maganda ang araw nyo ngayon. Yan. Thank you, thank you sa inyong support mga bossing. But five thousand na tayo, five thousand followers na tayo mga bossing. Ayan, kain na tayo mga boss. Ayan, tilapia, mainit na tilapia, mainit na kanin at mainit na kape. Napakasarap niya mga bossing para sa malamig na umaga. Ayan, mga boss, almusal na kayo mga boss. At uh, thank you sa inyong panonood mga bossing. God bless you all mga bossing. Guys, sana wag din kayo magsawang sumuport sa mga video natin, no? Ayan, sama-sama tayo na makamit natin yung ten thousand followers ngayong uh, taon. God bless you all mga bossing. Bye-bye.